Ah, mukhang nakadali na naman tayo ng jackpot. Yung, alam mo yung tipong umuwi ka na kasi nawalan ka na ng pag-asa sa biyahe mo. Yung tipong, yung panahon na, alam mo yun, yung alam mo, ikaw yung may gusto pero yung panahon ayaw magbigay sa'yo. So, ito, pinalad tayo. Papasukan tayo ng Naic sa Governor's Drive. Ito, nandito ako sa may Naic. Last year, dumaan ako dito nung nasa trucking pa ako. Wala pa yan eh. Bagong tayo siya. So, nandito ako ngayon. Kina ko, ma'am, baka pwede kitang antayin. <laughs> Alam na this. So, yun. Sabi niya, kuya, hindi ko alam eh kung gaano katagal yung transaksyon namin. Sabi ko, ma'am, okay lang. Antayin kita kasi naman babalik ako ng Muntinlupa na walang sakay. Di ba? Di ba? Relate. Maraming nakaka-relate sa mga M C Taxi na ito. Yung alam mong tipong naghahatid ka ng long ride, tuwang-tuwa ka, pero hindi mo inisip yung pagbabalik. Yung babalik ka na, hindi talaga sigurado na makakakuha ka ng booking. Alam mo ba, maraming kwento dito sa Naic na lahat ng mga rider dito, yung mga mag-uumpisa pa lang bumiyahe, bumababa pa sila ng Gentry Tanza. So, di ba? Expected na yun. Gagapang ka talaga pabalik. So, yun na nga. Binalikan ko yung sales ko. Sabi ko, so ma'am, kahit one hour, antayin kita. Uy, <laughs> sarap. So, pumayag si madam. So, nung pagkadating namin dito sa drop-off location, yun, sabi ko sa kanya yun. Ano ma'am, antayin na lang kita. O sige kuya, paano ba yung bayad? Mamaya na lang. O di ba? Naks talaga. Sino ba namang, sino ba namang ayaw? Di ba? Relate kayo. Sabi ko sa inyo guys, lalo na dun sa mga kapwa ko rider, mga M C taxi ko dyan. Pag sinabihan kayo ng ganun, one hour lang, okay na yon. Kaysa gagapang ka ng one hour, pagkadating doon, wala! Wala talaga. So, eh, pinatulan na natin guys. Mamaya, mamaya. Sabi ko sa kanya, andito tayo sa, sa mga nakasanayan ng rider. Sa ilalim ng puno ng mangga. Ito, kaso, wag na. Dito na lang ako sa puno ng mangga. Masaya magkwento dito eh. Doon, hindi ka makapagkwento. So, guys, no, abangan natin mamaya. Mamaya, abangan na natin yung pagbabalik ng Muntinlupa na, oh, di ba? Wala pang one hour, babalik na agad. Wala pang one hour yung transaksyon ni ma'am. Babalik na kami. Susunduin ko na siya.
So, hindi ko in-expect na